Hello, mga kalas! Isang magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa aking followers at subscriber ko dyan sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel. Isang magandang araw sa inyong lahat yan. Sana nasa maayos ng lahat. Ngayon, mga kalas, dito na kami ngayon sa berth ng Kamsar, Guinea, mga kalas. Pero dito kami sa, ang tawag dito, mga kalas, Dolphin Berth o jetty berth. Ang tawag kasi, ang ibig sabihin, mga kalas, malayo kami sa shore, mga kalas, malayo kami sa lupa. Bali, extended yung ano nila, yung berto nila. Dito kami sa malayo-layo. Kaya tawag na dito is, ang termino tawag nila dito is Dolphin Berth. Kasi maalikabok kasi yung kargada namin, mga kalas, kaya hiniwalay, malayo kami sa lupa. Ang kargada kasi namin is bauxite. Ito yung, mga kalas, kulay pula. Yan yung makita mo, mga kalas. Yan. Yan yung Dolphin Berth. Ito, mga kalas. Yan. Tapos yung mineral, ano namin, kulay pula. Ano? Kumikit kami kanina, mga kalas. Mga umaga, alas 8 yata dito. Oras dito sa Guinea, Kamsar. Yan, mga kalas. Dito ko ngayon sa bandang pupa. Ayun, mga kalas, nag-check ako ng lubid kasi ang high tide, low tide dito, mga kalas, masyadong mataas. 7 meters pataas, 7 meters pababa. Kaya ang ginagawa namin dito, marami kaming lubid kasi malakas yung ano, yung kuryente. Yung agos dito, mga kalas, lalo na pag pa-low tide, malakas. Okay lang kung pa-high tide kasi papasok yung kuryente papuntang ano, loob. Kaya ang ginagawa namin, mga kalas, marami kaming lubid dito sa bandang pupa, no? 10 ano yan, 10 lubid yan. Bale, ang ano namin, dalawang spring, tapos yung stern line, walo. Bali, 10 lahat. Kaya maraming lubid, makikita niyo, mga kalas, oh, tingnan nyo. Kalat yung lubid, oh. Dito. Kaya dito muna ako sa pupa, mga kalas, titingnan ko. Kaya, tapos ngayon, pupunta ako sa proa. Ngayon. Sige, mga kalas, samahan niyo ako ngayon, mga kalas, pupunta muna akong proa.
Hello mga kalas, dito na ako ngayon sa Proa mga kalas. Ganun din, marami ding lubi dito mga kalas. <clears throat> Ang lubi din dito is anim na headline at dalawang spring line.
Yes, sir. Yes, sir.
Bali, 2-6 ang plastada ng lubi dito sa Proa mga kalas. Yung planta nila mga kalas, oh, malayo. Malayo to kasi maalikabok. Kasi yung kargada namin is bauxite. Kulay pula yung ano, yung lupa. Yung mineral ng lupa, kulay pula. Yung kita niyo naman. Yung sa harap namin mga kalas, yan yung nagloading din yan sila mga kalas, parehas yung kargada namin. Bauxite din. Yan, pagkatapos nila diyan, kami yung susunod. Pagkatapos nila mag-loading dyan, kami susunod. Kaya tapusin muna yan. Baka siguro bukas, matapos na yan. Pagkatapos nila, kami yung susunod. Naka-standby lang kami dito ngayon mga kalas. Kasi mabilisan yung ano dito mga kalas, yung loading. One day lang yata. Tapos na kasi buhos. Mabilis. Walang tigil. Wala silang break time, tuloy-tuloy. 24 oras. Kaya kami dito mga kalas,
Sir, ilagay lang natin sa remarks natin, sir. Sila, sir, PM lang, sir.
Ano kami, standby kami parati kasi sa lubid mga kalas, kasi malakas yung kuryente dito sa
The boarding bukas eh. Bukas na lang, ano, early
Puerto na to kasi walang breakwater. So sige mga kalas, hanggang dito na lang muna. Ingat kayo parati dyan. Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe at nag-follow sa aking Facebook page at nag-subscribe sa aking YouTube channel, Alas Vergil Vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana tuloy-tuloy pa rin ang inyong suporta. Sana madagdagan yung aking followers at subscriber. So sige mga kalas, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. God bless.